So, ayan guys, good morning. Ayan oh, tumubo na yung ano namin. I-transfer ko to sa garden. So, tara. Ayan, transfer natin to, guys. Lagyan muna natin dyan. Ayan. So, kuha ako ng ano. Ito tawag ano? Ayan. Ah.
You have to open it anti-clockwise.
Ah. So, dito natin i-ano, Lagay.
Anti-clockwise.
Ayan guys. Alam niyo, hindi ako marunong magtanim. So, ilagay natin dyan. Isa-isa. Ayan. Isa-isa lang.
Mommy,
Ay, look, look at that. See? So, and then,
Mommy, I really
So, ayan. We're gonna, ayan na guys, oh. Isa, dalawa. Tapos itong mga, ang tawag dito, ganun na lang natin yan. Taniman natin yan. Ano siya ba? Dahon ng sibuyas. Diba? Magtanim tayo. Tapos dito yung iba. Yung pechay natin, guys. <laughs> Hello, pechay. So, lagay natin dito lahat. Ah, meron pa. So, ano muna ako ha? Magbungkal. Bungkal ba yung tawag nun? So, ayan guys. Lagay natin dyan. Okay. Lagyan ng ano? Oh, yun, not that one. And then here, you want to put this one here? Okay, put some soil. Some soil. And then, oops. Here. Alam niyo, wala akong alam-alam dito sa mga pagtatanim na to. Pero, first time na magtanim <laughs> ako.
Gardening.
Yeah. Okay, and then another one here. Put some, no. Like, pag sure siya, oy. Pag sure. Pag sure ba? Si pag sure, oy.
Pag sure, oy.
Pag sure, oy. <laughs> So, lagay natin dyan. Ayan, oh. Tapok-tapok lang. Wala yung kinalaman niya. Ito yung apple, oh. Apple tree namin na hindi siya pwedeng makain kasi maasim. Pang ano lang siya, pang kaning nga apple is pang baking. Oo. Hindi na siya ma-apple. So, ayan na guys. So, ito parang hindi na siya. Oh, ayan oh. So, lagyan natin ng ang tawag nito. Oh, very good, Sean.
Enough?
Yeah, enough. Atin.
Okay. Should I water it?
Yeah, water. Is that the normal water?
Yes.
Yeah, okay. Sige, sige. Ah, tapos ito, may tubig dito. Lagyan natin ng tubig.
Ito ba mga kasyan? Okay, that's enough na. Okay. Oy. So, ayan eh. See that? Sana mabuhay ito siya, guys. So, ayan. Yung plants natin.
I need a lot of water.
Okay.